Kasama natin si Diana ng Team Kulot. Ang target nila ngayon ay makapag-uwi ng total cash prize of 230,000. Tatanggap din ng 20,000 yung napili po nilang charity. Diana, ano napili ninyo?
Ang napili namin yung Smile Train.
Smile Train, okay. So yan po, meron kayong 20,000 mula sa ating winning team. So it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock. Good luck. Okay. Kakantahan ka ng mga nangangaroling ng thank you, thank you, ang babarat ninyo, thank you. Kapag ang binigay mo ay magkano?
5 piso.
Bukod sa carnapper, magbigay ng isang uri ng kriminal.
Murderer.
Sakit na nakakahawa.
Ubo.
Bukod sa underarm, word na nagsisimula sa under. Under?
Under. Pass, pass.
On a scale of 1 to 10, gaano ka katakaw?
10.
Let's go, Diana. Tignan natin.
Let's go!
Kakantahan ka ng thank you, thank you, ang babarat ninyo. Pag binigyan mo ng 5 pesos, talaga, sigurado yan. Ang sabi ng survey dyan ay, yes.
Yes!
Very good.
Top answer?
Bukod sa carnapper, isang uri ng kriminal, sabi mo ay murderer. Sabi ng survey, meron. Grabe. Sakit na nakakahawa, sabi mo ay ubo. Ang sabi ng survey ay, uy.
Hindi nakakahawa.
Bukod sa underarm, word na nagsisimula sa under, hindi na natin nabalikan. Kung sakaling babalikan natin, may gusto ka ba isagot dyan?
Underpass.
Underpass. So hindi natin balikan, sayang. But anyway, 63 points. On a scale of 1 to 10, gaano ka katakaw? Ang sabi mo ay? Ang sabi ng survey dyan ay? Nice one. 78. Not bad, Diana.
Not bad.
Not bad. Balik tayo.
Kokoy, kaya mo to!
Kayang-kaya yan. Let's welcome back, Kokoy. Koy. Woo! Diana, nakakuha ng 78 points. 122 to go. Kayang-kaya natin yan, pare ko. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Diana Zubiri. Give me 25 seconds on the clock. Here we go. Okay. May nangangaroling sa'yo. Kakantahan ka ng mga nangangaroling. Pero, ang kakantahin nila sa'yo ay, thank you, thank you, ang babarat ninyo. Thank you. Barat ka daw. Kakantahan ka nila nito kung ang ibinigay mo ay magkano. Go.
Piso.
Bukod sa carnapper, magbigay ng isang uri ng kriminal.
Hold-upper.
Sakit na nakakahawa.
Ubo.
Bukod sa ubo.
Sipon.
Bukod sa underarm, word na nagsisimula sa under. Under?
Underwear.
On a scale of 1 to 10, gaano ka katakaw?
10.
Bukod sa 10.
5.
Let's go, Kokoy! 122 points. That's all we need. Kakantahan ka ng ambabarat ninyo. Magkano binigay mo? Piso?
Piso eh.
Ang sabi ng survey dyan ay, top answer! Bukod sa carnapper, magbigay ng isang uri ng kriminal, sabi mo ay hold-upper. Ang sabi ng survey, top answer!
44 to go. Sakit na nakakahawa, sabi mo sipon. Sipon. Ang sabi ng survey. Up. Ang top answer natin dito ay lagnat.
Awa. Lagnat.
Bukod sa underarm, word na nagsisimula sa under, sabi mo ay underwear. Ang sabi ng survey. Top answer! <laughs> 5 points. On a scale of 1 to 10, gaano ka katakaw? Sabi mo 5. 5 na lang kailangan. Sana pat at least 1 lang.
Points.
Eto ha. Sasabihin ko yung top answer. Ang top answer dito sa tanong na ito ay 7. So ang sagot mo ay 5. Pero 5 points lang ang kailangan natin. Tignan natin, aabot ba? Sa 5 points. Ang sabi ng survey sa 5 ay... Yeah! Congratulations, Team Kulot. You have won a total of 230,000 pesos. Guys, Diana, ano masasabi mo sa inyong pagkapanalo?
Oy, maraming maraming salamat po sa Family Feud. First time naming nanalo. First time, di ba?
Panalo rin ang mga manonood dahil malapit na nila mapanood ang Batang Riles. Miguel, kailan ba ito?
Of course, unang-una sa lahat, maraming salamat po, Family Feud. And mga kapuso, kung gusto nyo maantig ang inyong puso at gusto nyo makapanood ng maraming aksyon, manood po kayo ng mga Batang Riles. Malapit na po yan sa GMA Primetime.
There you go. Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo, kaya makihula at manalo dito lang sa Family Feud.